Ito, galing lang to sa isang inahin. Yan, ganyan kadami mga anak yung mga baboy namin. Tapos ang susunod naman, ito, galing din ito sa isang inahin. Mga yan. Ayan. Mga kapamilya, ngayon pupunta tayo sa mga babuyan. Titingnan natin yung mga status ng mga baboy natin. So, again, ano ko lang muna. Balik tayo sa history ng ano namin, ng babuyan namin. Nag-start kami dito sa four na inahin, tapos isang boar. So, tingnan natin kung ano na nangyari after nung last namin na update dito. Halika, punta tayo.
Mama.
Yes, come, Jack.
How we go there?
Well, come, we'll check the pigs. Okay?
Your
So, mag-start tayo dito. Sa ngayon, meron kaming ano, tatlong bahay-bahay ng mga babuyan. So, dito sa nangyari sa ito, lalo na itong pangatlo na to, ito yung pinakabago na pinagawa naming bahay. Ang pera nito ay nanggaling sa pinagbentahan din ng mga baboy. So, ganito ang ginagawa namin. Pag nakabenta sa ngayon, kasi nagbebenta na kami ng mga baboy, yung pinagbentahan noon, ano muna, ginagamit namin ulit sa mga ano nila, sa mga pabahay. So magdadagdag pa tayo kasi nag-i-aim kami ng 20, additional 20 na ano, na inahin. So magpapagawa ulit tayo ng mas malaking babuyan kasi ngayon hindi kasya yung mga ganito. So sa susunod yun ang mapapakita ko sa inyo. Pero sa ngayon, ito muna papakita ko sa inyo. Tara!
Here. When there's a nose.
Hello, hello, hello. So ito ang mga pigs. Mga piglets namin dito. Iba-ibang kulay. Ayan. Mga yan. So, hindi pa sila pinapakain ngayong hapon.
Baby pig.
Ito, galing lang to sa isang inahin. Yan, ganyan kadami mga anak yung mga baboy namin. Tapos ang susunod naman, ito, galing din ito sa isang inahin. Mga yan. Ayan. Kumbaga, batch by batch ang panganganak dito ng apat na mga inahin namin. So, sunod-sunod lang sila. So, ayan. Ayan. Kasi ito, improvise lang to. Lagayan to ng mga, ano nila, medicine. Ito mga to. Para mabilis ang access sa mga medicine. Diyan lang kayo ha, don't go. Because it's raining. So, ito naman, ay, ito yung pinakakonting nanganak sa baboy namin. Ayan, yung lima na yan.
Ayan sila. Limang baboy lang yan. Sa lahat ng nanganak, ito yung pinakakonti. Konti lang sila. Ayan. Hello. Hello, piggies. Just stay here lang kasi, ha? Just stay there. Kasi kuhanin mo si Jack Jack. I'll finish this. So, ayan, may libre tayo ditong pabayabas. Ayan. Mga native bayabas, naghihinugan na lang. Yung mga yan. Naghihinugan, walang kumukuha. Sawang-sawa na yung mga tao dito sa amin sa bayabas. Sa sobrang dami niyan. Hindi lang ito ang puno kasi marami din. Pati dun sa paligid nito. So, ito sila. Hello. Ito, gagawin naming inahin to. Itong tatlong to. Ayan. So, kailangan na talaga namin gumawa ng panibagong kulungan dahil dumadami na sila. Yan. Hello. Hello. Yung mga bago naming ginagawang inahin ay ina-artificial insemination na namin. Itong mga to, ayan, na-AI na tong mga to. Ayan. Sabi, ano daw yan, confirmed na buntis. So, kailangan na namin mailipat yan sa bagong kulungan. Itong dalawang ito. Kaya magpapagawa kami ng bago. Bagong kulungan nila. So, ayan. Tapos meron pa kami ditong gagawing inahin. Yan. Yan, tatlong yan. Gagawin ding inahin yan. Hello, piggies! Hindi pa sila pinapakain ngayong hapon. At hindi pa rin ano. Wala, dyan muna sila. Siesta time nila yan. Yan. Ito, yung hindi pa nawawalay na, ano, mga biik. Yan. Hindi pa kumakain at hindi pa sila naliligo. Yan. Ito, buntis ito. Buntis si Mommy Pig. Yan. Na-AI na yan. Na-AI. Ito, na-AI na rin ito. Sa buntis yan. Yan. Oh. Ayan. Dig, dig, dig. Dig, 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 dig. Wala akong dalang pagkain. Dig, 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 dig. Yan.
Unang pagbubuntis nila ito. Unang pagbubuntis, pati yan. Tapos yung mga mommy pig talaga namin na nag-start dito, nandun sa labas, nasa doon sa taas. So, ang mga nandito lang talaga ay yung mga bagong baboy. Pera lang nitong isang to. Isa to sa mga mommy pig. Ayan, si mommy pig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Asan pa? 1, 2. Yan. Yung mga yan. Basta ang pinakakonti lang talagang nanganak dito sa mga apat na aming inahin ay yung limang piraso lang. The rest, lagpas 10. Yung isa, 17, may 15, may 14, may 11. Mga ganun sila mga anak. Basta yun, ano, konti lang ang below 10. Kaya maganda, magandang mga inahin namin na nandito. So, ayan. So, meron kami ditong, ano na, sa ngayon, tatlong, ano, bahay-bahayan. So, ito, apat ang laman yan. Apat ang laman ng, apat na kulungan yan. Tas ito, dalawa. Ginawa lang namin dalawa to. Mas malaki ito dito. Pero ginawa lang namin dalawa. Ayan. Ayan sila. Tsaka, ito. So, malaking binigay namin na space sa kanila kasi mga pabuntisin yan. Yung iba buntis. Yung iba pinapabuntis. Ano? So, ayan yung background ng ano, ng babuyan. Doon banda ilalagay yung panibagong babuyan na gagawing bahay. Ito yung pogi kong ano. <laughs> Taga ano dito, taga-manage. Ayan, ayan, may palaruan pa sila. Ayan silang lima. Kulit lang eh. Makulit sila, makulit-kulitan. Ayan ba, yung tubig nila. Tubig. Ito, feeds. Daw, mag-try nga tayong pakain. Agoy. Anong feeds to?
Starter.
Starter. Saan dito? Oh, ayan na.
Ano siya, ano? 19 days pa lang, hiwalay na kay
19 days pa lang nahiwalay na kasi ayaw na magpadede ng inahin nila. Ito yung 17 ang anak dati, no? Tapos naging ano na lang sila?
15.
15 kasi nadaganan ng nanay. Maganda sana manganak yung nanay nito kasi maramihan manganak, 17, tapos naging 15 na lang sila. Kaso lang, yun nga, yung nanay niya wala pakialam pag gustong humiga, hihiga na lang talaga siya. Wala pakialam pagka may nadaganan siya. Siya din ang nakakamatay ng mga anak niya.
So ito, anong feeds nito?
Starter din.
Starter din. O, bigyan natin ng konting starter. Snack. Ah, magkaiwalay pala. Iba-iba, iba-iba yung mga ano, pagkain nila. Ayan. Ah, ayan. Snack, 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 snack. Ah. Mag-snack sila. Lakas nila kumain, oh. Ayan. Ayan. Meron tayo ditong ano, ayan, oh, yung patubigan nila, inuman nila. Pag nauhaw sila, ano lang yan. Ano to? Auto, ano nga tawag dito? Dito sa Auto drinker, no?
Drinker.
Auto drinker. So, anytime na mauhaw sila, nandyan lang yung inuman nila. Para laging malinis pagka nang ganyan. Kasi kung ilalagay lang natin dito sa kainan nila, dyan, minsan eh, inaano nila yan, eh, pinapaliguan. Tsaka minsan tinataihan. So, mas maganda talaga may auto drinker. Kasi malinis yung nainom nilang mga tubig. Ang cute lang nila, oh. Yan. Yan, mga yan. Tapos dito, ito yung lagayan ng mga feeds nila. Nandito lang. Pero ang maramihan talaga nandun, may lagayan yan. So ito yung tubig nila. Nandyan yung kinukuha na ng tubig dyan sa ilalim, sa baba na yan. So, dito lang kami kumukuha ng patubig dito sa area na to. Ayun yung inahin na isa. Kalabas. Ayan. Yung inahin na yan, nandyan. Siya tagalinis at taga-cultivate ng mga ano, ilalim ng mga puno. <sighs> Tapos meron ding isa doon, mamaya pakita ko. Pakita ko yung mga nandun sa taas. Ito si ano, si Papi Pig. Si Daddy Pig. Si Daddy Pig, ina siya. So siya ang taga-cultivate dito sa ilalim na to, kaya ang linis. Tapos maganda pa yung ano ng lupa, oh. Linis niya. Tapos yung isa, ito. Buntis ito. Buntis ito si Mommy Pig. Ay, kay, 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 kay. Dig, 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 dig. Ay, tulog. Tulog si Mommy Pig. Yan, dito sila sa labas kasi mas presko. Yan, itong ano to, si Daddy Pig maingay. Minsan masungit yan eh. Nangangagat yan. Kaya nakakatakot lapitan. So, meron pa tayo dito isang Mommy Pig. Tingnan natin.
Ang ganda talaga dito. Ganda siguro pagka malalaki na yung mga puno ng mga prutas namin. Maganda itong mga baboy ilagay sa ilalim ng mga puno kasi kino-cultivate nila at nililinis yung area. Sa susunod din, yung mga hayop namin, sa ngayon kasi ingat na ingat kami sa mga puno namin kasi maliliit pa. Kaya-kaya pa nila patayin yung mga, kainin yung mga tinanim namin. Pag malaki na siguro, maganda na iwanan sa kanila, sila ang tagalinis naman. So ayan si Mommy Pig, buntis yan. Ito yung ina nung 17 ang anak. Yan siya. Siya ang inahin. Malakas to, madami to mga anak eh. Kaso nga lang, hindi siya maalaga sa mga anak niya. Yan. So, ayan ang mga kaganapan dito sa aming farm. Yan. Pakonti-konting ano, mga structure dito sa una naming farm. Doon sa kabila, mga ano naman yun. May mga bahay-bahay din doon, pero sa mga tauhan namin yun. Pero ito mga to, yung isa, bahay ng tauhan namin yan, yung mga ano, sa mga poultry. Ayan. Umuulan na dito ngayon sa amin, kaya kailangan ko nang ihinto ang pag-video. Salamat sa panonood at kita-kita pa ulit sa mga susunod pang mga videos. Happy farming!